Bawat bagahe sa NAIA ay dinadaan sa x-ray machine. Pero ano nga ba ang nakikita sa mga nag-iinspeksyon? Tatalakayin natin yan kasama si Renz Ongkiko.
Erwin, mga kapatid, mahabang training yung kinakailangan, no, bago ma-master ang pag-interpret ng airport x-ray images. Ang tatalakayin natin ngayon ay yung pinaka-basics lang ng kanilang ginagawa. So mga kapatid, tatlong kulay ang kadalasan makikita. Ang blue, orange at green, mga kapatid. Yung blue po, ayan po yung para sa mga bakal, hard plastics at alloy. Samantala, makikita nyo, yan dito, makikita nyo po yung baril, color blue. Yan, yung mga blue po, yan yung mga matitigas na bakal. Yung orange naman po para sa mga organic materials, gaya ng leather, rubber at pagkain. Makikita nyo yung sapatos, yan, orange dahil leather. Sa kulay na ito rin papasok ang mga chemical o pwede rin yung mga chemical na ginagamit pampasabog. Yan. Ang green naman ay para sa inorganic materials. Dito papasok yung mga maninipis na plastic at lata. Silipin naman natin itong isa pang example. No? Makikita nyo po, nagkulay ang asul ang imahe ng baril. Yan, dahil bakal yan. No? So kung may bala man dyan, kulay blue din yun. Kulay orange naman yung sapatos, ito. Dahil gawa nga sa leather at rubber. May makikita rin kayo na kulay green na marahil ay pang plastic o di naman kaya yung mga maninipis na lata. Ngayon, kung may bala sa bagahe, agad talaga itong makikita. Maglalabas dyan, may mga maliliit na kulay blue naman. Pero ang mahirap po makita, mga kapatid, ay yung mga chemical na pampasabog o illegal na droga. Sa imaheng ito, nakuha sa Australian Customs, makikita ang mga orange na blocking ito. Yan, makikita ba natin? Next. Yan. Alright. So makikita natin yung mga orange na blocking ito. No? So kung hindi tayo trained, hindi natin masasabi na yan ay mga illegal na droga. No? Pero yan, sa mga ganitong pagkakataon, papasok po yung husay at yung karanasan ng nag-iinspeksyon sa x-ray machine.
Be sure to come back. News5 Everywhere. Copyright 2015.